Ayan na. Ayan po sila sa mga idols natin na nakikinig na maraming maingay sa labas. Ayan na, oh, oras natin, alas 6:33 na.
Late yung kwan natin.
Tapos na, tapos kuwan, naka-live, naka-restart ng live.
Kasi naman, Oo, kasi naman, mga usapin nila sa labas.
Pinaglaban mo eh. Oh, anong meron sa usapin kasi sila sa labas?
What's up, what's up, mga idol? Ayun. Ano yung sabihin ko?
Kasi meron sa usapin sa kanila sa labas.
Kasi nga, yung dito sa IFM, di ba may history na tayo? Yun. So mga idol, hilaw or luto.
Ang gulo mo!
Di ba? <laughs> Ganon ang segue.
<laughs> Anak ka ng...
Segue to the other universe. Charing. <laughs> Ayan mga idol natin. At usapin nga natin ngayong Wild Food Day.
Sige. Kausapin mo na muna sila.
Oo. So, kumusta naman ang mga idol nating mga chef, mga cook, mga tagapagluto sa mga tahanan. Sana'y nakapagluto na kayo at nakahain na ng inyong mga hapunan. At sana sumagot din kayo sa ating katanungan kung alin nga ba mas gugustuhin nyo, luto or hilaw. Pwede pa ninyo ihabol ang inyong mga kasagutan, mga pagbati at mga request sa ating iText line 0962-3811-095. Parang ito!
Sino?
Si Idol Sisi!
Oh!
Taga saan ba si Idol Sisi?
Oh, Irisan.
Diyan sa Irisan! Oo, sabi niya, mas prefer kong kainin yung lutong pagkain. Hindi ko talaga gusto ang mga hilaw na pagkain tulad ng jumping salad at kilawin. Ano ba yung jumping salad?
Yun nga yung hipon.
Na?
Yung tumatalon na hipon.
Kasi buhay, ganun?
Oo nga, di ba yung kakabanggit ko nga lang kanina yun?
Saan nakakakain ng jumping salad ng matray?
Sa ano, sa yung mga ano, yung mga Seafood restaurant pero hindi dito sa Baguio. Wala dito eh. Basta malapit sa mga tabing dagat.
Ay, sabagay kasi dito sa Baguio, mas more on sliding salad ang meron sa atin. Kasi mataas tayo, di na natin kailangang tumalon eh.
Sliding.
More on bagsak-bagsakan na lang, ganun yung peg.
Ay.
Charing!
So naayos na yung mga kailangan ayusin.
<laughs> Ayan. Oo. So actually, for me, depende sa pagkakakilaw at kung ano yung kinilaw. Kasi so far ang natry ko pa lang is, ano yung kinain natin sa, kwan?
Kalabaw.
Maliban doon sa kalabaw, isda yung isa eh, if I'm not mistaken.
Salmon.
Salmon daw ba yun?
Salmon.
Salmon, ha? Salmon, kung na Ilocano, ganun.
Salmon.
Salmon ajay, ijay sinait.
Tama ba?
Tapos, salmon yun, nung kwan, yung gabi, yung arrival natin. Yung arrival dito.
Hito ata, hindi salmon.
Ah, hito.
Hito, oo.
Nag-imas si ka. Igurotak angam dinaramanak di dyan. Ay, nag-imas!
Ay, nagbaling nga Ilocano suna.
Kung nakakas dyan. Kunam lano Ilocano ak. Wow. <laughs>
<laughs> Di ba?
Nalipatak nga taga Cordillera ak gaya man nga taga Sinait. Yung one, karkaro di kwaon.
Pay sa balimot gaya, tiluto na. <laughs> Ganun sila, ganun ka na rin mag-accent ng salita.
<laughs> Ay, karkaro. E di ti inpa sango da kanyame ket ajay karne ti kalabaw nga kapara-party sika.
Oo. Oo.
Ano jay inhalo da lang ijay sama ngay ket jay kwa nilaukan da lang ket ajay vinegar nga kunada jay ili.
Oh, inlaok da, oh, di kwan. O, di suka, kasjay. Oh, suka Iloco.
Vinegar gamit ti kunami jay ili.
Oh.
Vinegar. <laughs>
<laughs> Vinegar, oh.
Oy, grabe. Nag-imas ka jay ano awag na jay Manila gamin naglambot nga kunada.
Oo.
Nagluknang ayon. Alam mo ang hirap mag-translate sa utak.
Kahapon ka pa ganyan eh, nakikinig ako ng Ilocano special bago punta dito, puntang Katen.
Huy, hindi. Nung Sunday yun.
<laughs> Ah, Lunes pala, oh, nung Sunday pala, oh.
Lunes kahapon, Idol Deo. Oo. Oh.
Ay, yun lang, oh. Nalilito-lito ka na sa Ilocano mo.
Diyos ko na. Oh. <laughs> Actually, yun. So, yun.
Yon.
Pero may mga kilawin kasi na hindi siya talaga hilaw.
<laughs> Na hindi
Yung parang ilulutuin lang ng konti tapos isa-serve. Mga ganon.
kwan eh, mukha na siyang dinakdakan eh, pag ganon.
Oh, parang ganon. Like, yun yung point ko. Parang may mga dinakdakan na, pero for me, ang dinakdakan medyo dapat luto. Mas masarap sa akin yung mainit-init na dinakdakan.
Yung dinakdakan na ano, na inihaw. Parang may inihaw na tenga, ganon.
Oo.
Tapos, alam mo na, mukha siyang sinisig na tuloy.
Yes. At saka mas masarap sa akin ang dinakdakan pag yung taba. Yung taba na may
Hindi ko masasabing masarap din ba sa akin yun pag high blood ka na.
Ay, sa inyo kasi yan, ta mga high blood din kayo mga uncle namin.
<laughs> Ha?
Wow. <laughs>
<laughs> Pero tutusin, oh, masarap naman siya in moderation.
Oo din. Oo.
<laughs> In moderation.
Lalo na kapag, kasi ang mga kilawin, ay kilawin tuloy. Ang mga dinakdakan kasi ngayon, more on mayonnaise. Pero pag yung legit na
Yes.
Dinakdakan.
dinakdakan na utak talaga, zombie ka dun kapag kinain mo.
Cream. Cream yung nalagay. Azo.
Charing, eme. <chuckles> Oo.
Kumakain ng hilaw, no? Sa ano, sabi nga natin, hindi lang naman hilaw na karne yung sinasabi nating hilaw dito eh. Hilaw na mangga kasi dyan. Hilaw na santol.
Pag mangga, mas masarap sa akin yung, oo, masarap kumain ng kwan, yung hindi hinog.
Ang asim masyado yun. Na, wait lang, nagmamouth.
Anong tawag kasi? Hilaw na mangga?
<laughs> Bigla ako nag-mouth water na.
Naglalaway si Idol Deo, naluha siya.
Sabi ko, yung mga nakikinig yung papaganyanin natin, isa-psych natin sa ganyan. Pero ba't ako yung nag-ano?
'Di ba? Yung hilaw, mas masarap sa akin pag mangga talaga yung kwan, yung hinog.
Yung hinog.
Oo, so luto siya.
Yung pwede mong gawing ano, square siya.
Ha? Luto.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Ang gulo kong kausap today. Sorry, hindi, kwan, yung masasarap sa akin yung hinog kasi matamis. Although, bet ko rin yung asim kasi ng mangga kapag yung hinog, ay hilaw pa siya. Hilaw bang tawag dun yung kwan?
Yung
Kapag yung mga apple mango, yung mga carabao
Carabao mango. Oh, hilaw, hilaw yun eh.
mango, ganun.
Depende, dapat ano eh. Ang apple mango, hilaw lang siya pag medyo may kulay green pa. Pero kapag hinog na hinog na siya, kulay pula.
Oh.
Pero mukha siyang mangga.
Eh ano yung apple na blue?
Ah, lasang mangga.
Charing.
Iba yun eh.
Oh. Bakit tas apple yung sinabi ko pa apple na blue, ano daw?
Kung alak na ata yun eh. Alak na ata. <laughs> O sabi dito Miss Sunshine, no, ant's egg, considered ba na wild yun? Sabi niya.
Oo, kasi saan ka ba kukuha ng ant's egg?
Yun na <laughs> Ant hill.
Sa wild. Kaya wild yun.
Ha?
Oh, anything that is you get from the outside is wild naman siya.
Ant's egg, no? Oh, anything from the outside is what?
Mm.
Labas lang ako saglit.
Oo.
<laughs> Labas lang saglit.
Yun, Charis. Pero ikaw ba, idol, o may mga iba pa ba tayo mga nag-comment dyan? Kasi kung wala,
Ah, oo nga, meron nga actually kanina, no?
sino?
Si Idol Mickey, ayan, Idol Nelson, <laughs> good afternoon, listening na mga idols natin. Meron si ano, si Idol J.
Mm.
Cool.
Mm.
Sabi niya dito, masarap ang kilawang tahong. Actually, para siyang yung clams.
Hindi ko pa na-try.
Yan, nalagyan ng kalamansi, sibuyas at uy, sili.
Ay! Ay!
Sili, kalamansi, sibuyas at bawang.
Oyster! Oyster! Yung sabi ko, shucks!
Yes.
Kaya pala ang sarap. Tapos yung kwan pa, yung sukang Ilocos na kwan.
<laughs> Alam, hindi mo ngayon nag-water na rin ako.
Si Idol Deo.
<laughs> Bakit kayo ganyan? Kami dapat yung ano eh.
Nagdidila. <laughs> Nagdidila-dila na siya ng kanyang labi. Naglalaway ang person.
Katatapos ko lang kumain kanina na siguro yung din dahilan ba't na dalawang beses ako sa CR.
<laughs> Pero yun na nga, mga idol.
At saka yung sa linis ng ngipin, oh.
Yung oyster, sika. Pati dagijay kwan, jay sashimi pala. Kasi ang sushi may rice pala yun.
Mm.
Sashimi kapag yung fresh fish or octopus. Octopus!
Pag walang rice, sashimi.
Ganun. Oo.
Pag meron, sushi.
Pag yung may rice, yun yung sushi pala.
Ah. Oh, sabi naman ni Idol June Villa, yung laging luto para iwas sakit sa tiyan.
Ganon. Which is actually, hindi, actually dapat ang pagkain talaga, if it's meant to be cooked, if you're meant to cook it, cook it well.
Ah, mahina yung tiyan mo pag ganun. Ah. <laughs> Joke lang. Ah, niluluto. Cook it, oo.
Totoo.
Hindi pwedeng medium rare, medium rare ang manok. Dapat luto yan hanggang sa kaibuturan ng kanyang buto.
Medium well.
Huh? Grabe naman yun.
<laughs> Medium well.
Naksot? Hindi. I mean, pagkwan, dapat hindi pa siya fresh-freshan yung kanyang dugo. Ganon.
Sabi naman dito ni Idol Ninya Floor, laging luto idol para mas masarap kasi pwede sa akin yung hilaw na, hindi daw pwede sa akin yung hilaw na pagkain like kilawan.
Mm.
Shoutout daw sa IFM Tambayan.
Ay.
Oh, hindi pwedeng mamulutan ng kilawan ito.
Sayang, magpapa-invite pa man din sana si Idol Deo.
Ha?
Charing.
<laughs> Ha? Oh, tas kilawang kalabaw, no?
<laughs>
Ako lang kakain.
Oy, grabe ka naman yun.
<laughs> Kasi malakas yung tiyan dun. <laughs> Sabi ko nga, yung text, sabi ko to imagine niyo yung parang suha or yung suha, yung texture ng suha pag sinasawsaw nyo siya sa suka, mga idols natin.
<laughs> Mm. Mm.
Ganon yung texture ng kilawan na kalabaw pag nginunguya nyo siya.
Talaga?
Ha? Hindi mo <laughs> kumain ka ron, hindi mo ano?
Hindi ko masasabing texture ng suha siya.
Oh.
Basta malambot at masarap, tas juicy.
Oo, di ba?
Yung juicy na hindi alam mong hindi dugo. Yung juicy na talagang yung para siyang fat talaga.
Oh. Oh, pawis ng kalabaw na from days to job.
Grabe naman yung pawis.
<laughs> Ikaw ba naman nagsaka nun?
OA siya sa pawis. Pwede namang fat kasi yon.
<laughs> Pawis.
Grabe siya sa pawis, oh.
<laughs> Oh, ayan oh. Sabi ni Idol Melay Miliena.
Mm.
Luto idol, di daw kasi siya <laughs> kumakain ng kinilaw. At siya kina Idol ano, ito last kay Idol Hajnos Macnada.
Mm. Mm.
Ako kinilaw idol talaga, pag ata-ata yung medyo nabangsit ang amoy pa, pait pa, sabi niya. Ano?
Ah, okay. Ikaw ba, Idol Deo?
Naririnig mo ba yung naririnig ko sa labas?
Oo din.
<laughs>
Pero hayaan mo na sila dyang mag-ingay. Pero ikaw ba, Idol Deo, luto or hilaw?
Somewhere in between, pero wala nga tayo nun. So eventually, doon pa rin ako sa luto.
Ako, kwan ako, magpapaka-politician ako ngayon. Both. Wow, politician?
Eh wala nga, isa lang eh.
Both?
Ako rin naman, gusto ko rin naman ng both eh.
Hindi nga! Hindi pwede. Both ako. Bakit ba? Charing. Hindi, ako kasi, syempre, hindi naman lahat ng pagkain ay pwede mo siyang kaining hilaw.
<laughs> Naluluto eh. Ganon din naman pagluto.
Mas, hindi ah.
Oo.
I mean, lahat ng pagkain, pwede mong iluto, pero hindi lahat ng mga ingredients pwede mong kaining hilaw.
Pwede mong iluto. Oo. Pwede mong hilaw. Oo, tama.
Ganon.
Oo.
So parang for me, I'd still go for both. Ang kulit, no?
Kitang-kita sa live yung pagkatilmon <laughs> ng
<laughs> Actually, totoo. Pero kasi, kwan din, yun nga, parang, pwede, ang mga tao, tayo ay mga omnivore, tinatawag na omnivore. So we can eat meat and greens.
Yeah.
Yun nga lang, pagdating kasi sa meat, hindi tayo pwedeng kumain ng fresh. Because we have evolved from that type of lifestyle na kung nahunting natin, ngata agad, ganon.
Era. Diba? Oh, para hindi ka na maagawan sa
Oo. Kasi pag ganon, kung sakali man na hilaw lang yung kakainin mo lahat, mahirap na yun. So, for your gut health.
Mm.
Kaya dapat mag-erse... Chareng, eme.
Meron ba tayo nun?
<laughs> Advertisement.
Wala ata tayo nun, wala.
Wala. Kaya nga pinutol ko na. Charing.
Pero 'di ba dati kasama <laughs> natin sila?
<laughs>
Anyway, oo.
Yung erse? Ba?
Oo, last 3, 4 months ago. Ah, nakalimutan na niya. Sila naglalagay sa commercial. <laughs> Anyway.
Uy, wala. Meron ba?
<laughs> Anyway, ayan, oo.
Anyway, ayun. Ang importante yun lang mga idol for me, that kung magluluto ka man ng pagkain, siguraduhin mong luto yan na ipapakain mo. Ganun.
'Di ba? At saka kung sakali man na hindi luto 'yan, dapat malakas <laughs> din siya nung kakain.
Or even, aside from that, dapat malinis mong pinepare.
Oo. Ayun nga yung ano, dapat hilaw man 'yan o luto, dapat yun yung pinakaimportante dun, eh, malinis. Kasi kung hilaw naman 'yan or luto, kung hindi naman malinis, eh talagang talagang sasagot ka sa tawag ng kalikasan.
True. Totoo din.
<laughs> 'Di ba?
Kaya yun mga idol.
Hmm.
Ang tanong naman ngayon, sasagutin nyo rin ba ang mga confessions nyo kay Idol Tony Spice?
Uy!
Dahil susunod na siya mga idol.
Yes, sabi na. <laughs> Ang lakas naririnig talaga.
Kaya naman, <laughs> palagian lang ang pagtutok mga idol, no?
<laughs>
Sa atin, oo, kung kaya saan nakasama nyo nga ang inyong tropa totoo Idol Inigo.
Kasama niya. Atin niyo pa rin Radyo Bolero Idol Deo sa ating iSIKAT Presents today.
Today ay...
Sa Malodis pa rin natin. <laughs> Tuloy-tuloy niyo pa rin naman ang ating pakinig dito pa rin yan sa istasyon pinapakinggan.
Kasi naman, parang number 1.
<laughs> 103.9.
IFM, idol ko naman.
Idol ko naman. Oras alas 6:46 na.
This time check is brought to you by Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.
This time check was brought to you by Jim's Coffee Mix. Sarap ng 3-in-1 coffee plus Korean ginseng.
Isang simbolo ng totoong pagmamahal, isang selebrasyon ng buong sanlibutan. Pakinggan at sabayan ang himig ng Pasko dito sa inyong IFM. Idol! Ay, Pasko na!
Yes, mga idol!
Yes. <laughs> 50.
Sa darating na Pasko, siguraduhin luto ang ating Noche Buena ang Pasko, no?
<laughs> Akala ko.
Oo.
Oo, Noche Buena Noche.
Noche Buena! Noche Buena. No.
Gulo mo! <laughs> Gulo mo!
Dahil 58 days na lang ay Pasko na.
58 days na lang ay Pasko na.
Merry Christmas, Idol! Zaizan, dyan sa bandang Irisan na sumagot naman ng home-cooked meals daw ang gusto niya kesa sa hilaw.
Home cook. Ah.
At maging kay Idol Tonet at mga idol natin dyan sa Pangasinan.
Taga saan?
Ang lamig ng hangin.
Ayan. Ayan, na-exit na si Idol Nigo.
Oo, bye guys! Uy, bakit para tayong lasing ngayong araw na to? Wala naman tayong
Kulang tayo sa live, ba't ganun? 20 minutes, pinatanggal mo kasi yung kanina.
Kasi naman, hindi mo naman sinabi.
Sabi ko may live na tayo.
Uy, hindi ah. Pumasok akong ganyan, tapos yung keme-keme, tapos naka-live na ba tayo? Tapos no, naka-live na. Grabe siya!
Aray ko, sakit na ng ba? Eh, so, Lodis natin, pagpasensya nyo na yung live natin ngayong Tuesday na ito. Medyo hindi, ano. Kasi ang dami ring ganap dito sa ating stasyon. Kung napapakinggan nyo sila sa labas, ang dami po nilang tao doon. Diba? Ang kulang lang siguro na DJ dito sila DJ Atom at saka si, ano, si Idol Billy. Andiyan sila lahat. Sila lahat. Sila lahat.
Sa bahay ngayon.
O, di ba, Idol Mickey? Ang kulang na lang dyan si Idol Billy at Idol Atom, no?
Yes, we're complete today. Medyo.
Medyo, hindi pa siya sure, mga
Wala yung mga kanto tanong people.
Ayusin mo.
Kanto, ano yun?
Idol J, ano, kanto tanong people.
Oo, wala yung mga kanto tanong people but we're complete today. May meeting po talaga kami ng gabi.
<laughs> O, mag-aaklas daw sila.
Oo, tsaka And I'll pray for you, mga idol.
Ah, KKK pala. Wow.
See my outfit.
Ninang ka ngayon, ganun.
No, not Ninang. I am going to church.
Ngayon.
And I'll pray for everyone. Alam mo talaga.
Totoo yan, ha?
Hindi.
<laughs> Hindi, sabi niya.
Sino
Hindi. Oo.
Mukha ba ako magsisimba?
Oh, ayan na mga idols natin. Kita-kita nyo naman. <laughs> Oh, ayan lang. Yan sa mga lodis natin, oo. Sabi sa inyo, maraming ganap. Pero yung ganap nga pala natin sa darating na Friday, hindi po matutuloy ha. O, yung ACS Court Extravaganza dahil October 31 po yun. Bale, sa next week na po ito, November 7 na po siya, yung ating raffle. Bale, well, walang pasok. Naririnig niyo po ba ang kanilang program plan? <laughs> Ayan si Idol Nolly na naglilinis ng ano, sahig sa labas.
Basa kasi.
Hala, basa. Eh, so, lodis natin. See you, see you.